Anak mo, papaluin mo. Nakawan mo, papagalitan mo. Kasambahay, nakawan ka, tatanggalin mo.
Tama.
Yung natatandaan niyo yung nagnakaw ng mangga.
Oo, nakulong.
Yung matanda, 40 mangga na nakulong. Ito, bilyon, bilyon. May makukulong ba?
Wala.
Meron! Pakukulong natin!
Si Marcos, si Romualdez, at si Zaldy Co, at mga alipores nila.
Kung si Marcos nagsasabi, kung si Marcos nagsasabi, nagsisimpatya siya, naintindihan niya ang taong bayan. Intindihan natin siya. O sige, presidente ka, naintindihan mo, naintindihan niyo ang taong bayan. Pero kung totoo ka, kung hindi ka ipokrito, bakit wala ko departure order ang mga magnanakaw na ito?
Ayun. Pinatakas na.
Pinapatakas mo.
Ayun.
Bakit walang freeze sa assets ng mga walang hiyang ito? Na yung bangko nila, yung asset nila, hindi ninyo harangin para ma-recover ng taong bayan. Habang may didingding na kaso sa kanila o may investigasyon. Patas lang ang batas. They are entitled to due process. They are entitled, huwag kayong marang kasi, maano yan masagasaan. Hirapan ng trabaho yung mga ano.
<laughs> Okay lang. Basta itaas ang ating placards.
Thank you, buddy, ha.
Si Marcos ang ikulong.
Pagka, tingnan ninyo, pagka sila allegedly nagnakaw, hindi pwedeng basta-basta na tirahin.
Mga kurakot, ikulong na una. O, tama yan. Pero si Marcos ang magnanakaw.
Gigil na gigil tayo. Gusto natin patayin. Pero may batas tayo. May batas tayo. Yung they are entitled to their day in court. They should defend themselves. Pero tama lang na dahil sa sila na-implicate, dapat harangin sila, di sila umalis sa bansa. Dapat lang lahat ng ari-arian ay harangin. You take custody ng ari-arian nila. Hindi dapat sila tanggalin, yung anuhin, baliwalain. Pero kung Bongbong, wala pang nangyayaring ganon. Panay, imbestiga, imbestiga, walang mangyayari. Sa tingin nyo ba, may makukulong? Ha? Ba't wala kayong tiwala naman sa ano? <laughs> Walang makukulong. Ipakulong natin!
All Marcos resign!
Ang mga kababayan, tinatanong ko kayo kanina, maliwanag na hindi pa ninyo naintindihan ang kapangyarihan ng bawat Pilipino. Hindi nyo pa naintindihan.
All government authority emanates from the people. Lahat na nagtatrabaho sa gobyerno ng Pilipinas, ang nagluklok ay ang taong bayan. Kung meron man siyang appointed, yung mga appointee, yung nag-appoint, niluklok ng taong bayan. Ang taong bayan ang nagbigay ng kapangyarihan sa kanila para patakbuhin ang bansa natin. Bakit? Dahil tayo may ginagawa. May ginagawa tayo na maliit na busy tayo. Pero ito hindi natin binigyan ng kapangyarihan para pagnakawan tayo. Hindi dapat sila magnakaw. Kaya pagka tayo inaapi, we have the authority, we have the power na kunin yung kapangyarihan na yon. Hindi dapat tayo pumayag na tayo ay bastusin, babuyin, linlangin, traidorin ng mga walang to. Lahat kayo mga Pilipino, kahit saan kayo, kay kayo ay nasa kampo ng Marcos, kayo nasa kampo ng gobyerno, kayo nasa kampo ng oposisyon, ng Duterte. Basta kayo Pilipino, isipin ninyo, bansa natin to. Tama na! Tama na! Ngayon, kung hindi kayo, kung hindi tayo paglalaban, kung hindi natin paglalaban ang bansa natin, kung hindi natin paglalaban ang katwiran, kung hindi natin paglalaban ang hustisya, katarungan, at kung hindi natin paglalaban ang kinabukasan ng bansa na to, ang bawat Pilipino, yung mga salinlahi ng Pilipino, sana sa tingin nyo, walang mangyayari sa atin. Nasa kapangyarihan natin, ipaglaban ang bansa natin. Kay matanda kayo, kay bata kayo, babae, lalaki, anong pinag-aralan? Kay wala kayong trabaho o may trabaho. Isipin ninyo, lahat tayo, Pilipino, kayong mga nagpapagamit sa mga may kapangyarihan. Putang ina nyo! Putang ina nyo!
Ayan na, malutong na mura ang natikman nila kay Captain Dado.
Wag ninyo gagalitin ang taong bayan. Kasi nakikita ko, mauuwi tayo sa rebolusyon. Ayusin natin ito ng maayos, peaceful.
Buti naman
Peaceful.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kaya panalangin ko sa inyo, panalangin ko sa inyo, Hanggang magagamit natin ang hinahon, huminahon tayo, kontrolin natin ang galit natin. Pero kung dadating sa panahon na ilalabas natin yung galit natin, ilabas ninyo yung galit ninyo.
Ayun, tama.
At huwag mawawala ang Panginoon. Huwag mawawala ang Panginoon. Kay kayo, kahit ano ang inyong relihiyon, kay kayo, Katoliko, Muslim, ang Panginoong Diyos, Almighty God, will guide you. He will guide you. God Almighty will protect you. Maraming salamat.
Ayun. Maraming salamat kay Captain Dado Enrique, isa sa mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nakikiisa sa araw na ito. Mga kababayan, ang ating panawagan ay malinaw po. Ang araw na ito ay paniningil ng mamamayang Pilipino. Araw ito ng pagtumbok kung sino ang punong salaring kriminal na dapat may pananagutan sa panunumbalik ng pandarambong at korupsyon sa gobyerno. Walang iba makatapos ang mga rally na ito at magkakaroon ng panimulang pagbabago kung mapapalayas na ang kriminal sa Malacanang sa katauhan ni Marcos Jr. at ni Romualdez. Yan ang dapat gawin ng taong bayan. At dahil dyan, pakinggan po natin habang nagtitipon-tipon tayo dito ang isa sa boses ng nakaranas ng People Power. Halika dito, tatay, at iwanan mo muna ang iyong vlog at sabihan mo mga audience mo, magbabalik ka lang dahil magsasalita ka sa EDSA. Oh, dali na, dali.
Marcos Resign! Ako po ay anak. Anak ako ng Piate. Santa Cruz, Manila. Naging isa rin akong kasama sa pagpapalayas.